Yun mga kasabay, oh. Laki. Release natin. Kuha na lang tayo ng medyo malaki-laki. Ayun, yung mga huli natin, malaki na yun, oh. So mag uh, ano tayo ulit. Kain tayo ulit. Nandiyan may malaki, kaya lang hindi makagat. Baka na unahan lang ng maliliit. Baka naunahan lang ng maliliit, kaya hindi siya makakaagaw. Magigilid tayo kunti. Sa gilid yan. Yun. Dalawa. Maliliit pa rin, pare-pareho. Oo. Dalawang maliliit, oh. Napakawala natin. Mga kasabay, pagka ganito namang maliit, kung hindi nyo gustong kuhain, i-ano na lang nyo sa tubig, ibalik. Kasi minsan nakikita ko kasi hindi na ibalik sa tubig. Nakikita ko na lang nasa gutter na mga matay. So pagka ganyan, nabalik na lang natin sa tubig para ayun, may pagkakataon pag lumaki, mabuhay. So yung mahuhuli naman ng mga good size na yan, yan hindi mas maganda pag lumaki na, pag balik ng mga ilang mga ilang linggo o ilang araw, eh, medyo malaki na rin yan. Kumakagat pa rin yan kahit na nakagat na sila ng bingwit. Kumakagat pa rin yan, siyempre nagugutom din kasi. Kaya oh, pakawalan na lang. <clears throat> Yun. So yun, pwede. Pwede, pwede na ito mga sabay, oh. <clears throat> Oh. So yung mga ganito, pwede na natin iuwi. Medyo may kalakihan na. Ayun, oh. Malaki-laki na konti. Ayan mga kasabay, yung huli natin. Ito, ito, maiuwi natin ito mga ganito. Yung good size. Ayan. Ayan mga kasabay, makita nyo.
Ah, good size na. Makarami na tayo. May mga palagay natin na mga kasabay, mga ah, hindi ano sa tatlong kilo yan. Hindi na. Tayo. Sana good size. Dali natin. Maliliit yata. Maliliit eh. Liit. Pwede na rin to pang daing. Kaya lang. Marami na tayo dun eh. Wala muna tayo ng good size. Ayun, may mga good size na tayo. Pauwi na rin tayo maya maya konti. Na medyo mga gabi na. Pwede na yung huli natin. Sana makadali. Madadagdagan pa yan. Sana madadagdagan pa. Yung man nahuli. Meron pang isang ano, kain. Fish on. Pero ganito kalalaki. Hindi mo natin dadalhin. Pwede na sana ito eh, lalaki. Inuhuli natin. Medyo <clears throat> malaki yung target eh. Hindi pa tayo naka dagdag ng malalaki. Malalaki na yung nahuli natin. Ayun mga kasabay, nakikita nyo yan. So yung iba yan, nabibidyohan natin na actual. Yung iba, ayan, hindi ko na binibidyo. Kasi eh, pagka bibidyo natin ng dire-diretso eh, mga kasabay, eh, malulubat lang tayo. Uh, ubos ng ating battery. Palubat na tayo. Sana makahuli pa tayo ng good size. Yan na mga kasabay, oh. Sana maka good size pa tayo. Yun. Yun mga kasabay. Ulit pa din. Yung laki lang din doon, oh. Pangdaing pwede. Kasi kung kukunin natin to ng mga kasabay, eh. Pangdaing. Tingnan natin to yung Wala ah. Kumagat na eh. Panapuruhan ah. Tapon yung ano natin. Pain. Malaki yata yun ah. Medyo may bigat ang hatak ah. Ano natin. Nandito sila sa may ano, maagos. Malaki. Ay. Ano sana sumabit eh. Sumabit na nga yata eh. Uy! Wala ah. Hatak pa eh. Hatak-hatak eh. Huwag tayo sumabit. Pag sumabit, talo tayo. Sumabit nga tayo. Wala na, anod na pati floater natin oh. Yun, mga kasabay oh. Laki. Yun oh. Mm. Laki. Fish on on in. Fish on on in. Fish on fish on. Fish on fish on. Shout out kay Kili Lago. Fish on fish on, master. Ito, fish on fish on tayo, master. Ito, huli natin oh. Huli, huli, huli oh. Huli, huli. Ayan, master. Fish on, fish on. <laughs> Wala tayong magawa sa buhay nito. Pang isda na lang tayo, master. Ayan. Ayan, saan ka nagpupisto ngayon, master? Dito. Dito ako sa lalim ng ano, tulay ng Guadalupe. Yo mas ma ano dito, master ba? Mas ma ano pistuhan. Kampante, master ba? Kampante masyado. Mayroon tayong ma ano, mapaka ng magandang gutter. Minsan kasi nasa taas, yung taas ng bato. Yan. Dito natin dali at saka yung isa doon sa baba. Hindi tayo nakapag-open ng camera eh. Kaya tinitesting natin, subok-subok. Mayroon naman pala.
So, mayroon nga. Hindi lang natin napuruhan. Master, andito yung ano natin, malayo ang pain natin. Purong natin yung pain. Nakatali naman pala yung isda natin, eh. Dito na lang. Ayan, master, salamat sa comment mo at sa uh, suporta na walang humpay. Maraming pong salamat sa iyo. Dito, master, oh, subok-subok, paanod-anod lang ya, oh. Ayan, so yung mga kasabay, paanod-anod na tayo. Uy! Ayan tayo, buhol. Ayun, mga kasabay. Katsamba rin tayo. Unang hagis, oh. Sabi ko na nga ba, may malaki. Oo. Unang hagis natin lang. Hindi pa nabukas ang video. Huli agad tayo. Malaki. Ah. Ayan mga kasabay. Uy! Ayan na. Ang gagalaw. Huli. Oh, muntik na makawala. Tsamba agad tayo ng malaki. Unang hagis lang natin dito sa area pinalit na, na nilipatan natin. Doon, malaki kaagad na huli ko, isa.
Malaki-laki na rin?
Oo, oo.
O, isa.
Isa na yun. Oo. Oo. Unang hagis pa lang eh. Tumama kagad sa malaki eh.
Ano yung paagos ka?
Oo, pinaanod. Paanod ko lang eh.
Sabit ba rito sa gilid?
Na, pag may ano to, pagka pailalim, masabit. Lagi na ako sasabitan dito. Ayun, pinaanod ko lang dyan, oh. Ayun, oh. Oh, oh, sabit, oh. <laughs> Sabi ko na, nasasabi lang, inasabit, oh. Oh, sabit. Putol na. <laughs> Inadjust ko kasi, pinalalim ko eh.
Malalim ba?
Target natin. Malalaki, doon sa may gitna sana.
Mm. Yun, pwede. Oo. Oo, pwede. Taba, taba. Mhm. Kaya dyan lang muna. Huwag mo munang ilagay. Kasi agis pa tayo. Ayun, mga kasabay. Malaki, malaki, malaki. Ang hirap mamili. Hindi mo ma, ano ah. Hindi mo ma, kuwan, kung mapili mo ba talaga. Sa malaki yung kumagat. Oh. Puro kagat-kagat eh. Natakpan ko tuloy yung camera. Pain tayo ulit pain. So, lilipat tayo ng area, pwesto, hanap tayo. Sana makakadali tayo ng medyo malapad-lapad. Dito kasi mga kasabay, pag gusto mong magdaing dito ka na lang. Hindi ka nalalayo. Upya. Kasi pagka dito, mabilis ka makarami. Hanap tayo ng iba, pwesto. Liit ang kumakagat, no? May maliliit daw kumakagat, pero malalaki din ng iba eh.
Makakala ko tayo na lang.
Pagka natsimpuhan naman yung malalaki dyan, at tsatsambahan mauna siyang kumagat. Nag-aagawan lang kasi. Yan, pag naagawan yung maliliit ay malaki, hindi na makaka ano, huli yung malaki. Yan o, daming maliliit. Malalaki na rin yung iba niyan eh, kaya lang hindi lang madadali eh.
Oo.
Yan oh, no?
Pa.
Sa ilalim, palaliman natin. Malalim yan. Baka nasa ilalim lang yung malaki.
Ito, ito. Uy, arroyo. Yung arroyo. Hindi arroyo, maitim.
Malapit, malapit na yung isda, hindi na malayo.
Kaya nga eh. Kasi malalaki ang target natin, baka nasa malayo eh.
Oo, dyan, malapit ko.
Mapayat na nga yung tilapia sa sobrang dami nila oh. Napayat na. Wala na silang makain, nag-aagawan na lang. So, malalaki ang... Wala na diyang malalaki kasi hindi naman siya makakain.
Wala tayo, tali ka ng malaki dyan.
Maagawan eh.
Malapit yung isda.
Yan, sagad sa ano to oh. Hmm. Oh, grabe.
Ah, walang bago-bago ah.
Lilit talaga. Ha? Pulang-pula.
Ay, isa pala yung taga mo.
Isa lang.
At gawin mo tatlo-tatlo.
Ah, ubos ang pain dyan eh. Tapos yung kuha mo, yun lang eh.
Yes, putol-putol mo yung bulate ako. Konti-konti ako eh.
Isa lang it, ano ko, kasi pagka kumain ka ng tatlo, dalawa, ubos ang pain agad.
Kaya putulin mo maliit.
Kasi kukunti lang ang pain kuha. Ilang piraso lang yan. Kakagat din naman din eh, kahit isa lang eh. Oo. Kagat na yan, kaya lang ah, sana malaki.
Tira.
Oo.
Alay.
Maliliit yan pagka ganyan, niluluwa. Malalaki yan, hindi talaga makakaano eh. Kaka wala.
Eh, bukas.
No, sige, pauwi na.
Okay. Tumingin kahit yun.
Yan mga kasabay, yung laki na.
Alam mo, hirap-hirap lang ko ng pahay na.
Hmm. Hindi ka man lang binayaran.
Hindi.
<laughs> So mga kasabay, kasi nagbibinta siya ng pamain.
Kala ko kasi, lalim, tulak ko na yun eh.
So hindi raw siya binayaran nung kumuha sa kanya.
Oo. Oh, yung lalim, tulak ko na yun eh.
<laughs>
Hindi ka na iwan. Salamat ko, wala akong dala eh.
Wala na pamain mo.
Pahay pa na nga yan eh.
Ubos.
Kapay, dalawang bukas pa ako ka ng pain.
<laughs> Fish on mga kasabay.
Dalawang bukas pa.
Maliit. Ang lakas pumiglas pero maliliit lang.
Kapay, pumunta tayong manukan eh. Ano ka ng upan?
Tapon natin.
Lupa. Lupa yun.
Payat-payat pa naman, maliliit. Ah?
Lupa. Lupa yun.
Hindi ka na nanguha ng pamain.
Dito tayo, dito. Kasi dito mga kasabay, mayroon din eh, yan oh. Yan oh. Paborito nila dyan eh. Oh, fish on. Yun oh, mga kasabay oh. Ha? <laughs> Ano nakatihaya eh. <laughs> Nakatihaya oh. Hindi siya sa, sumabit lang yung ano, yung sinulid. Oh, yan oh. Oh, hindi naman siya ano, nakawil sa katawan. Na ano talaga siya sa bunganga. Ni-release na lang natin. Medyo malaki na, may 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 ano na, may kalakihan na. Hmm, fish on mga sabay. Uy! Luwa. Hindi kasi natin pinitik ng malakas kasi ma matalsik ng malakas ang ano, floater eh. Hmm. Oh, yeah.
Kailangan, hindi ka araw-araw dito eh. Ay, pumunta eh.
Ha?
Ikaw, hindi ka araw-araw dito.
Araw-araw?
Hindi ka araw-araw dito eh.
Ano yung pain ko? Kala ko nagbinta ka ng pain. Bagay. Uh, sana maghanap tayo ng mga medyo good size sa dito sa may likod banda. Malalim, malalim dito eh. Oh. Uh, mababaw yung ano natin area. Ano, makakuha naman na tayo ng good size. Maliit yun. Okay mga kasabay no, magandang hapon sa inyong lahat. Yan, nandito tayo sa may bandang Imbornal. Ah, hanap tayo ng ano, mag magulam. Eh, fish on. Maliit. Maliit na mga kasabay. Oh. Release natin. Yung kukunin lang natin yung saktong size. May nahuli na tayo, hindi ko lang binibidyohan. Kasi dati, um, ano sa, kanina pa yan eh, ng mga tanghali. Ito, open lang natin to ngayon para pakita ko sa inyo yung ating mga uh, huhulihin mga kasabay. Good size lang ang kuhain natin. Yun, fish on. Uy, kawala.
Kawala. Eh, may mga malalaki kaya lang naagawan siguro ng maliliit. Pero matsamba rin ng malalaki dyan. Nahahalo yung malalaki dyan sa mga maliliit eh. Yun. Ayun, fish on. Okay, pwede na. Hmm. May kalakihan na. Ito'y huli natin oh, kanina. Hindi ko lang nabidyohan to. Hindi ko pa binuksan yung video. Doon to sa taas nila nag ano, naghagis. So, bumaba na lang tayo dito ngayon dahil malayo masyado sa taas yan. Kain tayo ulit mga kasabay. So, mga kasabay oh. Good size sana. Target natin talaga. Liliit no? Kawalan mo, maliliit. Ah, pinakakawalan ko rin. <laughs> Binibigay sa atin ng isda. Kaya lang maliliit pati. Pagka ganyang maliliit, pakakawalan nyo lang kasi makachamba naman tayo ng medyo malalaki-laki.
Ano?
Pero sa malayo, sa may gitna.
May isda ako, ma, putang na, ma, walang bantay, man, na ako may isda. May kapain, may kapain. Ah, wala akong pain. Bango ko ah.
Nagbinta ka pa eh? Nagbinta ka?
Ha?
Nagbinta ka pa eh?
Wala?
Yun, good size mga sabay.
Bango ko ah.
Akala ko may binta ka. Kasi yun, good size.
Kahapon, putak na, hindi mo bayaran yung lalaki, gago yung lalaki. Walang pain eh.
<laughs> Akala siguro niya. Okay mga kasabay no, magandang hapon sa inyong lahat. Yun, nandito tayo sa may bandang Imbornal. Ah, hanap tayo ng ano, mag magulam. Eh, fish on. Maliit. Maliit na mga kasabay. Oh. Release natin. Yung kukunin lang natin yung saktong size. May nahuli na tayo, hindi ko lang binibidyohan. Kasi dati nung ano sa kanina pa yan eh, ng mga tanghali. Ito open lang natin to ngayon para pakita ko sa inyo yung ating mga uh, huhulihin mga kasabay. Good size lang ang kuhain natin. Yun, fish on. Uy, kawala.
Wala. Eh, may mga malalaki kaya lang naagawan siguro ng maliliit. Pero matsamba rin ng malalaki dyan. Nahahalo yung malalaki dyan sa mga maliliit eh. Yun. Ayun, fish on. Okay, pwede na. Hmm. May kalakihan na. Ito'y huli natin oh, kanina. Hindi ko lang nabidyohan to. Hindi ko pa binuksan yung video. Doon to sa taas nila nag ano, naghagis. So, bumaba na lang tayo dito ngayon dahil malayo masyado sa taas yan. Pain tayo ulit mga kasabay. So, mga kasabay oh. Good size sana. Target natin talaga. Maliliit, no? Kawalan mo, maliliit. Ah, pinakakawalan ko rin. <laughs> Binibigay sa atin ng isda. Kaya lang maliliit pati. Pagka ganyang maliliit, pakakawalan nyo lang kasi makachamba naman tayo ng medyo malalaki-laki. Pero sa malayo, sa may gitna.
May isda ako, ma. Putang na, ma. Walang bantay, man. Na ako may isda. May kapain, may kapain. Ah, wala akong pain. Bango pa.
Nagbinta ka pa eh? Nagbinta ka?
Ha?
Nagbinta ka pa eh?
Wala?
Yun, good size mga sabay.
Bango pa.
Akala ko may binta ka. Kasi yun, good size.
Kahapon, putang na, hindi akong bayaran yung lalaki, gagawin yung lalaki. Walang pain eh.
<laughs> Akala siguro niya. Ayan na, nakauwi na tayo sa bahay. So ito na ngayon ang nahuli natin, no, mga kasabay. Good size na. Ayan, no. Isang ano, stainless na lagayan natin. Tamang-tama lang. Uh, yung iba naman na maliliit, ni-release natin, pinakawala natin. Kumuha lang tayo naman, sabi ng pang ito, katulad nito, gawin natin pandaing. So dadaingin natin yan. So ito, gagawin natin tong mga pangprito. Yun mga kasabay. Nagdalag nga ako kaninang umaga, di ko lang ginagamitan ng video. Ayun, may huli to dito. Ayun na.
Dalawang pirasong dalag yan. Ginagamit ko yung ano, yung uh, yung lure. Yung lure na ano ko ginawa. Sumabit naman yung ginawa ko. Kaya yun. Umuwi na ako. Kaya ng umaga yan, mga alas siyete ng umaga. Ayun. Umaga ko yan nakuha doon. Good size na rin, mga kasabay. Itong huli natin, may mga sa tansa natin to nasa mga uh, tatlong kilo, mga kasabay. Ayan, malaking blessing na po to sa atin, no, mga kasabay. Sa huli natin to na sa araw na to. Ito yung mga nahuli natin. Good size na. Pwede na pang ulam. Okay mga kasabay, maraming salamat po sa inyo at uh, walang sawang susuporta sa aking YouTube channel mga kasabay. At yung mga bago pa lang dyan mga kasabay, like, share nyo, tapos subscribe na po ninyo mga kasabay para kumpleto. At yung mga followers ko, viewers, uh, subscribers, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, sa walang humpay na uh, pagsuporta sa aking YouTube channel. So okay mga kasabay, maraming salamat at uh, God bless ulit po sa inyo. Bye bye.